Ah, mga kaabos, good morning.
Ah, mga kabos.
Ah, nandito kami ngayon sa ano, sa Butron. Isa sa mga ano, yung tourist spot dito sa amin. Lumang lumang palasyo. Pinasyalan namin kasi two years ago na eh, na uh, huli namin punta dito. Kami rin magkasama ni Erpat sa ni Ronald. Ngayon, balikan namin dahil ginagawa nga ito dito. Tingnan natin kung anong meron, kung anong nabago dito sa palasyo.
Yan o, karpintero.
Ito mga tagagawa eh.
Ah, ang ginagawa ano?
Bali may ilog dito. Oh.
Ano ko tayo?
Ilog. Napakalinis oh.
Ano mo yan sa baso mo?
Napakalinis.
Kuyang man to.
Shout out kay Kaabos. Isa. <laughs> Si, si Mama. Trabaho. <laughs> Gusto niya pumunta daw dito kaso may trabaho si Mama eh. Oh, wala, wala mga pato. Tulog pa. Bali matagal na to, matagal na itong inaayos. Yung Butron, baga, yung palasyo na to, binub binubuhay nila ulit. Ang ganda na pa oh. Malinis na yung pader. Dati sobrang itim niyan.
Pasirikan pala ito.
Oo. Pwede kayo mag-video dito pa?
Ha?
Pwede kayo mag-video dito?
Basahin mo ito.
Baka mamaya, pagbawalan tayo eh. Tingnan natin mga kabos kung pwede. Wala, wala naman nakalagay. Bawal lang yung pumasok ng ibang sasakyan.
Oo.
Pero pitik-pitik lang ang kuha natin. Baka mamaya, sitahin tayo eh. Pero napakalaki ng... Ang ganda na oh. Ang, ang ganda ng ano, ang laki ng improvement.
Dati pag ang pangit dati pero ngayon, no?
Ang linis na. Oh, kita mo naman yan.
Aba, talaga naman.
Aba, ang itim niya noon. Oh. Kung gusto niyo mapanood yung dating video, panoorin sa vlog ni, sa channel ni Kaabos. Lang, post muna natin kasi may tao. Ito mga Kaabos, ito na yung hitsura ngayon ng palasyo. Ang ganda na.
Ay, ano.
Ang laki ng improvement.
Ang istorya,
Nung huling punta namin, dito ka pa, gilid pa, dadaan.
ang istorya, hinday mo, tinanot, tinatanong daw niya, biyanan niya, biyanan niya, Ah, ng magulang ni
Ah. Ah.
ano, ni Ibay. Bakla daw ang may-ari ito, no? Dalawang bakla.
Itong palasyo?
Ah, hindi na talaga ito palasyo. Ay, ito, ito.
Ano pala yan? Hotel?
Mag-asawang bakla ba? Tapos bakla daw.
Ang may-ari nito.
Oo. Tapos, ito ang design nila nga parang palasyo. Bahay daw ito nila. Design ng palasyo. Hindi daw talaga ito palasyo nga may hari, may reyna, wala daw.
Grabe, ang ganda. Ah.
Yan ang istorya.
Bale, noon mga kaabos, ganito yung itsura niya, oh.
Butron.
Ito, ganyan. Maraming mga dahon, halaman.
Oh, yan ang dating tsura.
Yan ang pinaka-itsura niya noon. Buong, buong, buong palasyo yan, ganyan. Ngayon, ang laki ng pagkaiba, tinanggal nila, oh, linis, napakalinis na.
Tama.
Ganda.
May restaurant na yun. Maganda na sa loob yan, sabi ng Mama Ibay.
Baka siguro, hotel siguro ito pa.
Oo, para puti nga. Maganda daw ito.
Maganda.
Sabi ni Mama Ibay. Maganda yan sa loob. Nakapasok kami dyan. Gabi na si Inday ninyo. Mama ni Ibay. Maganda yan.
Bale, hindi na kami aakyat doon, kabos, kasi
Maganda daw yan dyan.
kasi may mga arkitekto doon, mamaya bawal mag-video. Mahirap na, dito lang tayo banda. Tapos maglalakad kami punta doon, try namin para maka- makapag-exercise.
Talagang lasang na talaga dito. Oo. Yung kahoy. Ayaw mo malaman.
Share pa to. Shout out nga pala kay Aya.
Matagal na talaga yan.
Kay Aya, kay Mark, kay Ariani, tsaka kay Mateo Pisaw. Shout out sa inyo.
Linisin siguro ito nila ito, oh. Yung ano ng ano,
Grabe yung mga ano, puno. Oh.
pang tourist na ito.
Nilagyan nila pa ano, yung ano, parang harang.
Hmm.
Parang dito, parang i-upgrade din nila.
Linisin nila yan. Gawin nila park.
Parang aayusin din.
Gawin park yan. Pang tourist na nga yan. Ay, ito. Ito pumasok yan.
Ay, kung sa... Oo nga. Dito nga, pwede nga dyan.
Hindi naman ito papasok eh. Sa labas na lang tayo mag-video eh.
Hindi na tayo papasal doon?
Yung kahoy doon.
Bale, ito yung sa likod ni, sa likod ng palasyo mga kaabos.
Suma.
Napakaganda talaga. Ang laki ng improvement talaga.
Suma.
Ayan o. Ganda.
Ito, ang dami ng tao.
Oh, so yung mga kaabos. Ah, ito na yung pinaka-update sa ano, sa palasyo. Two years ago.
Linisin mo talaga ito.
Dito kami galing.
Gawin siguro park yan. Doon sa mga bata.
Grabe. Ang ganda, laki ng improvement.
Maganda nga ito matapos. Ito, itong kahoy ito, tanggalin ito. Sigurado yan.
Oh, kasi saka, para hindi tatama kung sakaling bibigay, pero hindi na bibigay mo, matibay yan.
Kuha ng ano yan. Tanggalin nila yan.
Ito mga kaabos yan. Gubat na talaga yan.
Na,
Gubat.
ako pa pala yung lupa. Ano dito?
Ito lang talaga sinadya namin dito para ma-update lang namin kung ano lang mga pagbabago dito. Maganda. Sinamahan ko lang yung cellphone para makapag-exercise din.
Baka ang ano dito, ang mga kapatid nila o ang mga pamangkin.
Lakad-lakad. Napakalinis oh. Tingnan mo. I-ano natin close up.
Yaman yan.
Ang linis na. Oh. Ikumpara mo nun, pati yung pinaka-atop niya ba? Ano na rin, sobrang linis na.
Ganda na. Parang bago.
Maganda.
Kasi hose nga, malakas ito.
Oh.
Sirita yan.
I-ano mo yung malaki, malakas ang pressure pa no?
Oo. Yung pang pambumbiro ba?
Pampasiri talaga. Oh, pangripo.
Oo.
Ganda.
Ah.
Ito mga kabos, hindi pala bawal mag, mag-video. Ang bawal lang yung drone. Magpalipad ka ng drone, kukuha mo to yun, bawal.
Bawal. Yari. Ano kaya nangyari? Ano sabi?
So mga kabos, babalik na kami dun sa ano, sa baba. Pinakita lang namin sa inyo kung gaano, kung gaano nakaganda yung ano ngayon, lumang palasyo, kumbaga tawagin sa amin. Pero ang, pang, ang pangalan talaga niya na ano, Butron talaga.
Bultron. <laughs> Hindi kaya palasyo yan eh.
Bol, Voltron.
Wala daw hari sa karay na yan dyan. <laughs> Okay. Mga bakla daw may-ari yan. Dalawa mag-asawa bakla.
<laughs>
Mga bakla. Taka nga daw sila eh.
Tagal tagal na rin nakatuwang-wang yung ano na yan, pero ngayon lang nila inayos.
Oo, nagtaka nga sila, biglang, biglang naglaho daw. Ang dalawa. Iniwanan daw bigla. Taka nga daw sila.
Tapos dito noon, may malaking kabayo dyan, kulay itim. Ngayon wala na.
Ito,
Tingnan natin. May malaking kabayo dyan nung huli namin punta. Sobrang laki.
dami mga parador yan, eh. Mga masintuson, mga parador yan.
Ito mga kabos to, re, ano yan, restaurant yan. Restaurant at saka doon.
Sobra na dyan.
Restaurant. Yan, doon, restaurant dyan.
Tingnan mo.
Maganda.
Tingnan mo.
Tingnan natin dito. Ayun, kabayo. Ay, hindi, buro. Buro pala. Wala na yung kabayo. Buro lang.
Wala na.
Wala na.
Puro lang ito.
O sa mga gustong ano, pumunta dito, may dalang baon, picnic, pwede rin dito. Tambay-tambay. Tapos doon, mga bahay na yan.
Puntahan namin yan. Pasukan natin.
Pasyalan natin doon banda.
Puntahan namin yan mama mo dyan.
Dito yata, dito yata kami dumano nung nagbike kami. Dito. Dito noon. Dito yata kami noon. Hindi ko lang maalala, dito galing o doon sa taas. Pagkaalam ko dito, nala, ano.
Sabi upuan, oh.
Ito may mga ano sila, mga parke, parke sa mga bata.
Malakas itong restaurant doon. Pagbukas niyan doon.
Ha?
Pagbukas niyan. Pag matapos, malakas ito.
Oo. Pag naayos na yan dyan, itong restaurant na ito, mal malakas yan.
Ito ang ito.
Ito may mga parke ng mga bata.
Ito, ito tayo eh.
Dito. Ito yung pinakailog nila ka, mga kabus. Dito. Ang mga ilog dito, bibihira lang ano, bibihira lang maglalakas loob na maligo. Aba, kung sa Pilipinas to, ito mga gantong sityo, ganyan. Ako, tuwang-tuwa kami niyan, kabataan namin. Liligo, liligo sa ilog. Laking ilog kami at saka dagat eh. Ganda niyan, no. May mga isda rin dyan, no, maliliit. Oh, tingnan mo. Ay, kung makita natin. May mga isda din. Yan, isda, oh. Dito kasi mga kabos, yung mga ilog dito sa Espanya, ah, hindi masyadong pinapansin. Kumbaga, hinahayaan lang nila, hindi walang naliligo. Pero may mga ibang lugar din naman na may naliligo, tinatao. Pero dito kasi sa amin, wala. May bihira lang. Bali itong lugar ito mga kaabos,
Ito pala yung sa palasyo.
oh, nadadaanan namin to. Nadadaanan namin to, bike. Kung dito, kung hindi dito, dito. Ay, hindi ko lang matandaan kung saan kami nanggagaling nung nagbabike kami noon, paakyat ng bundok. Yan, bawal na yan dyan pumasok ang kotse. Baga, wala nang madaanan, kortaw, kortaw na yan. Tapos yung to, nakalagay oh. CASTILLO, BUTRON. Butron.
Mahas. Wala na. Wala nang kartera papunta doon.
Wala na. Wala na ito pa, kaano yan eh.
Ah, dili
Do, one way lang to pa. Hindi po, hindi pumasok isang kotse dyan, one way lang yan.
Ah, ito. Papunta dito.
Papunta lang.
Oo.
Ito, kortaw na yun doon.
Oo. Ito, para sa Ano yan? Grahe.
Mm.
Ano, basta ganyan, oh.
Yun nga. Mga tae ng <laughs> kalabaw, ng kabayo. <laughs>
Para sa doon yan, sa Bolton.
Oh, sa Butron na yun, putang Butron.
Oo.
Ang lawak pa naman ng ilog dito. So yun lang mga kaabos.
Hindi ni Bolton.
I, i, pinasya lang namin kay Kunti dito. Update sa ano, palasyo. Buti lang at hindi masyadong, hindi umulan dahil makulimlim. Shout out nga pala kay, kay Chata, editor ni Kaabos. <laughs> Editor, <laughs> shout out. At sa, sa pamilya ni Mark, shout out dyan. Ah, sigura, panigurado, araw-araw sila nanonood sa vlog ni Kaabos.
Kasi kung dala ko sana yung cellphone na pula, mama ninyo,
Kung sakali,
i-hinatid ko sa laro nyo kahapon eh.
kung sakali makabalik dito si Mark,
I-ano ko sana, ihatid ko sana kay Inday ninyo.
kung sakali makabalik dito si Mark, siguro ayos na to dito. Pwede nang pasukan.
Kahapon, si mama mo ang nagdala niyan eh, sa akin eh. Siya man ang video-video doon sa Dos de Mayo. Ewan ko, kung ipadimao ba. Di lang yun. Kwentuhan na kay ano, kay Dita eh.
Salamat nga pala doon sa mga ano, sa mga nanonood kahapon sa basketball. Naka-vlog din 'yon kay Kaabos yung laro namin. Eh, hindi pa ina-upload.
Mamaya pa yung gabi.
Sa, sa mga kakampi ko, abangan nyo na lang yung upload ni Kaabos yung yung laro natin.
Kasi hindi nyo makikita.
Napakagandang laban. Bali yung mga nakatira dito, mga mayayaman na. Eh, may sariling lupa at saka ano na eh. Mga salit na yung mga bahay.
Kaya, oh, laki pa. Kaya ano pa.
Walang dyan.
Hindi ka bang oh. Ano?
No, binibenta na. Binibenta na yung ano, yung
Ano? Kita kapag <laughs> babawiin yan. Tatanggalin yung sabihin pag, pag ano na to, mag-operate na.
ah, pag naayos na to, babawiin, hindi, hindi na ibibenta yan.
Ay, nako.
Dito kami nakapark. Ano, kotse.
Ito, mga turista lang din dito eh.
Oh, mga mama, sila iba kasi dito pa. Naglalakad yan. Bundok-bundok. Yung papark dito, naglalakad. Exercise kumbaga. Masarap kasi, maganda kasi maglakad-lakad dito mga kabos dahil kahit summer, hindi siya mainit dahil maraming mga puno. Kami babalik na sa ano, Algorta. Kung may nakapasok na.
Susunod sila eh.
Ang kinaganda nito mga kaabos, yung mga napapanood natin sa mga pelikula na pagka papasok papuntang palasyo, ganito na ganito rin oh.
Hmm.
Sa totoong buhay talaga, tinan mo. Yan. Baga bukid din talaga papasukan mo, maraming mga puno bago ka makarating sa palasyo sa taas. Sa, sa dati, mga cartoons ko lang napapanood sa, sa mga pelikula eh. Pero totoo talaga, totoong buhay talaga, ganun talaga style. Bundok papasukan. Hindi yung syudad. Syudad kang galing tapos puro, may palasyo.
Wala pala sa syudad eh.
Talaga oh, papasok talaga siya, ang ganda. Pag naayos to doon, panigurado sa ano, taas yung palasyo, ide-develop din nila to panigurado. Tatanggalin yung mga, siguro mga dandahon lang. Pero ganito pa rin itsura niyan. Para original. Ayos. Yung si Kaabos eh. Yung mga ano, mga grapes.
So, huh?
Yung mga, mga ganyan bike, mabibilis talaga yan.
Ito, hindi siya eh. Kotse rin eh.
Bibilis yung mga, gaan yan. Di ba yung bike mo noon pa, ganyan? Bininta mo lang, magkano bininta mo noon pa?
Ay, three hundred.
Sayang, siguro carbon yun eh.
Kaya nga, binigyan ko sa
Isang, kahit isang daliri lang buhatin mo. Ang gaan.
eh, awitan. Awitan yun ano, ni, ni Sirot. Sabi niya, one hundred fifty, kung ilintik ka. Sabi ko, sus, wala nga.
Kasi si Erpat kasi mga kabos, nagka, nagkaroon ng ganyang bike. Nung may natalo sa ano, dun sa sugal-sugal sa Diego, bininta, <laughs> bininta ng sugarol ang bike ng ganyan kay, kay, kay Erpat.
Gaan ko eh, talaga naman. Gaan na.
Siyempre, kinana ni Erpat eh, mahal yung mga ganyan bike eh.
Dagan eh.
Yung mga ganyan bike oh.
Titingnan, titingnan nga, si-share ni Kuya Marvin mo sa, sa YouTube, mga ganun, ganun bike.
Hmm?
Ano pala, size mil mahigit.
Oh, mahal talaga yung mga ganyan.
Presyo. Wala nga. Kano na yan sa atin. Asa, taga ano eh, taga, tawag ka na. Sino ba yung taga, ano eh, taga, taga Balmaceda ang nakabili?
Swerte nga yung nakabili noon.
Oo.
Mura na yun. Yung mga ganun bike, pwede mo mabenta ng mga six, six hundred yun eh.
I-post mo, post mo yung Marvin mo sa ano. Sus.
six hundred, seven hundred.
Ay, talaga naman.
Mga ganun bike. At saka bago pa rin pa, hindi pa masyadong luma yun eh.
Oo. Wala pa rin tawad sa yung Marvin, wala eh. Barato na nga ito. Kahit tingnan niyo sa ano, sa YouTube, <laughs> presyo, isang dahan.
Kaya nga.
Ah! Ah, talaga eh. Yes.
Bali itong building niya mga kabos, yung Puntanero pa ako ng Tubero. Yan, kami gumawa niyan. Kaya kahit wala akong sasakyan, yung mga kali-kali dito, Bilbao man kahit saan, alam ko. Marami akong alam na kalye. Pa, di ka, bawal ka dyan pa. Sarado na yun, dito ka sa baba. Maganda yung trabaho ko noon dahil pagka Biyernes, Sabado, wala na, di off na, Domingo.
Oo, eh, marami kang
Kaliwa ka pa. Tapos pag fiesta,
ma- maipit pa. Diretso pa ang ano ito.
oh, pag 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 puwente, parang school ng mga bata, diretso ang day off namin.
Ah, nga. Oo. Sabi ni mama mo, pero ayaw ko yung maglago-lago ang mga anak ko.
<clears throat> Ang pasok, pasok namin noon, alas siyete. Minsan nga, alas sais. Pero hanggang alas dos lang.
Ba, alas dos.
Hapon. Tapos na hapon, wala na, libre ka na. Hanggang gabi. Binata, binata pa ako noon.
Sabi nga, sabi nga ni Tito Ramir ninyo, pwede pa pala kunin kong trabador si, ano,
Ako,
dalawa ko pamangkin, si Bibi sa kay Ronald, oo. Oo.
ah, si sabi ni Tito Ramel?
Oo. Kaya na nila sa Espanya dito sila. Ah.
Oh, ngayon, hindi ko, hindi ko pa nakakalimutan trabaho ng Putanero eh.
Kaya yun sabi nga niya.
Oh, gumagawa pa nga ako ngayon.
Mahigit isang libo ang isang araw. Kita mo?
Banyo, sisiyo lang sa akin yan.
Yan o, kukunin, kukunin si Tito Ramir mo kay ano, kay, kay Edgar, yung isang buong nila.
Doon sa ano?
La Union.
Doon sa Baguio?
Oo, kunin siya. Sa kas, ni pare, sa papa ni Mark.
Ha? Kaliwa kaya yata pa.
Ha?
Dito, kaliwa.
Oo, pwede pala dito.
Hmm.
Ano, kukunin? Pwede man din yan doon.
Ah, pwede rin dyan.
Oo. Kukunin nga siya. Kasi magpagawa ng tatlong indana. Si pare.
Mabuti.
Oo. Doon sa Bigan. Kaya, susunduin kita dito ha. Sabi daw sa papa ni Mark. Pag mag-umpisa na, susunduin kita dito. Kung pwede ka, so pwede po. Sige, susunduin kita dito. Ikaw ang, ikaw ang gagawa sa, sa tuboy, tubero.
Shout out, shout out nga pala. Shout out kay Tito Ramil.
Kaya huwag ka mag-alala sa asunto. Marunong ako. Sabihan kasi ni mama mo na, ano, ano yan, contractor yan, manager.
Ano yan, engineer yan, engineer contractor yan sa mga bahay. Ay, kinukuha nga ako ate. Patayo ko ng bahay. Ako ilan na daw kasi mayroon na sila smart doon. Tatlo daw, ano, handa na.
Aya, kung naalala mo itong lugar na to, aya, kung, ano man, kung mapanood man ito, saan lugar to? <laughs> Sana kami. Kung maalala mo, paki-comment down below. <laughs> Ayo, di ba? Hindi na siguro maalala niya ito. Dinevelop na to dito eh. Oh, baka maalala mo saan, saan na kami. Tapos yung pag lagi ako na, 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 natutoka dito sa trabaho, dyan kami lagi nagkakape. Kapihan yun dyan eh. Building yan. Yan yung kasama, may parang bumbo.
Nandiyan din ang talyer ito.
Hmm. Ah, dyan pala?
Minsan ni Ivan.
Dyan?
Oo.
Ah.
Dito daw, dito daw galing itong kutsin to.
Hmm.
Doon banda eh. Sa dulo. Dulo yan dyan.
Yan, kapihan yan, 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 yan.
Dito daw sinisikap ito.
Yan, yan.
Ito daw. Ay,
Oo nga, may mga ano eh.
nandiyan ang pinsan. Doon na ang nagtrabaho. Yan.
Ay, ito.
Kasi talyer yan. Doon daw ito sinisikap.
Kompleto lahat. May paggawa ng kristal. Paggawa ng kotse.
Kumindar ko ito. Ni Mark saka ni Alwin. Kasi matinding mekaniko si Mark saka si Alwin eh. Alwin eh. Tingnan niya na matigas ang ano, ang clutch. Kailangan hindi naman ang husto para ang kambyo mo sa mo gana, matigas ang kambyo.
Hmm.
Kasi pati clutch. Mawala si Alwin saka si Mark. <laughs> Simple lang yun.
Tsaka dito mga kabus, yung mga bahay dito sa chalet, marami din kami nagawa niyan.
Pumunta kami doon sa bukid no.
Oh.
Mama mo.
Dito.
Takot-takot si mama pa. Baka na hindi kami makabalik. Huwag ka mag-alala. Tapos ang napos namin doon. Papuntang Prinsa. Pasada. <laughs> Pinasok namin yan.
Ito, mga, mga bagong gawa na lang mga yun, no?
Yung blue, blue na kotse pa. Sipos namin.
Marami yan, chalet.
Sus.
Tsaka dito talaga sa amin kabus, mga kabus, may talaga, may talaga sariling daan ng mga bike talaga. Oh. Kaya yung mga bata pag nagbabike, safety talaga.
Ang delikado.
Hindi ma-, hindi matatakot, hindi ka matatakot.
Asa na doon. Doon kami nakainkwentro ng Na, kambing ang malaki sa kabayo. Na,
Akit. Pwede doon.
oh, pinasok namin yung pueblo yan hanggang sa lumusot kami doon sa ano, highway ng Gorlis. Kita mo? Ito lang pala.
So yung mga kabus, ano, hanggang dito lang ating video.
Ay, mga kabos.
At kami uwi na ng bahay.
Sabi na.
Marami pang gagawin. Yun lang, uh, in-update lang namin kayo sa uh, Butron Palasyo dahil tulad nga sinabi ko, dalawang taon na namin hindi napuntahan. Ang huli kong punta, kasama ko si Erpat at si Ronald. Ay, maganda naman ang ano, maganda yung ano ngayon, resulta sa paggawa nila. Siguro matatagal pa, i-update na lang namin kay Sud kung, kung pwede na kami pumasok doon.
Papasok na.
<laughs> Hanggang dito lang, God bless and goodbye. Kabus, bye-bye.
Bye! Mga kabos.
Bye.